Pwede din naman to.
Yun oh. Bulalo. Papaitan. Siyempre kasama natin si manager. <laughs> Yun, dito kami ngayon sa Mang Biggs Bulaluan sa Marilaque. Paket na Marilaque to. May pupuntahan tayo mga pare ko. Yun, kain muna tayo. Yun oh. Namiss ko umakyat dito sa Marilaque na nakamotor. Eh ngayon puro kotse muna tayo. Wala munang motor. Lapit na kami sa CMG na branch dito sa Marilaque. Ang kasama ko, manager. Ganda talaga rito sa Marilaque. Ayun, dito na tayo sa Big C. May mga namimitik na eh. Oh. Siyempre, magpapapitik tayo. Iyan oh. Ayan oh, namimitik oh. Pitikan tayo. <laughs> No? Drip oh, drip. Sila bumabanking, ako nagdi-drip. Yon, manukan. Ayan oh. Dami nila oh. Ayan oh. Mga nag-aabang ng mga sesemplang oh. Yon, Cafe Caterina. Ito ang landmark mga pare ko kung pupunta kayo rito sa bagong boutique ng CMG. Yan ang landmark, Cafe Caterina. Malapit lang sila rito. Hindi ko rin alam eh. Hahanapin din namin. Pero sabi malapit nga daw eh. <laughs>
Liko daw.
May pakurba daw eh. Makikita na natin yun. CMG nakalagay. Ayun! Ayun! Eto! Yan, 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 yan. Yan, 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 yan.
Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Yon. Dito na tayo sa CMG mga pare ko. Ito yung branch nila rito sa Marilaque. Tapos, ang landmark lang niya, doon lang banda yung Cafe Caterina. Tapos may pakurba dyan pababa. Ayan, makikita nyo na to, CMG. Ito branch nila rito. Ito outlet nila to. Yung mga finished product na nila dito na di-display. Meron din sa Taytay Rizal. Mamaya papakita ko sa inyo yung address. Ayun oh. Ito yung banner. Parang kilala ko tong mga to eh. Ayan, mga malulupit na vlogger yan eh. Mga napapanood ko sa TV yan eh. Ayan oh. Lalo na to oh. Ayan, oh, kilala niyo ba yan? Oh, si Lespu. Motoristang Lespu. Siyempre ito, napapanood ko rin ito sa ano, TV. Ayan, yan, yan. Malupit na vlogger to eh. Sa GMA ko napapanood to eh. Ano to?
Yan, ay sir, ano yan?
Bento-bento.
Kay ano yan, Ukugay.
Ha?
Laging nagpapakain. <laughs> Kay ano yan sir?
Kanina, sir?
Kay, ayun oh. Ayun. Mrs. Ukugay. Yan yung
Ayun, sila may-ari na itong pwesto na to. Ano pangalan ng pwesto na inyo, te?
Ukugay. Ukugay, laging nagpapakain.
Libre lang, no?
Oh.
Naghihintay lang kami ng ano. Hinihintay namin yung isang vlogger, si Palangga Nation.
Mayaman si Gaston, mayaman sa bayan.
Para mamaya-maya, pagdating niya, mamimigay na tayo ng mga riding jersey.
Naka-multiplier ako Dasma.
Si Lespu, ayan, no? Ay, si Lespu, mga pare ko, eh. Ganda ng baril ni Lespu, eh. Buddy, pwede ko ba mahiram yung baril mo? May kaaway kasi ako sa amin.
Pwede kung itetesting ko muna sa'yo pag hindi ka mabubutasan. Pag
Matindi yung kaaway ko eh.
eto, hindi to sa kaaway. Ha? Sa kaibigan to.
Sige na, magkaibigan naman tayo eh.
<laughs> Ay, magkaibigan.
<laughs>
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Pwede.
Pwede. Pataplis lang, pataplis.
Padaplis lang, padaplis.
Kagawad yung kalaban ko sa amin eh.
Nagawan mo.
Kalaban mo sa takbuhan?
Kalaban, kaaway ko nga eh. Di ba ano ko sana itumba, kaya lang wala akong baril.
Baka pwede mayroon ng baril mo. Sa'yo ba nakapangalan niya, buddy?
Alay mo na lang, hamunin mo na lang suntukan, mas maganda.
So, yan, isang bala lang. Asintado naman ako eh.
Hindi,
So yung Hayabusa mga pare ko eh. Tayo natin yung may-ari. Tapos papareb natin. Bumisita sila dito sa CMG. Ito yung may-ari eh.
Hello po.
Ayun. Ayan, suot na niya yung binigay natin na ano.
Mahuli.
Riding jersey. Jersey to na t-shirt lang eh. Pangalan mo, sir?
Jacob po.
Jacob, ayun. Siya may-ari ng Hayabusa na yan. Yun, ako na daw bobomba. Ikaw na. Hindi ako marunong eh. Iyon, oh. Thank you.
Kuya, pabomba!
Bomba pa, bomba.
Kuya, pabomba!
<laughs> Eh, bomba. Ayun, oh.
Hello po!
Palangga in the house, yo. So yung mga pare ko, eh, hindi na tayo magtatagal din dito sa CMG dahil may pupuntahan pa rin kami. Ayan, pakita ko lang ulit sa inyo yung pwesto nila. Tapos, hindi na rin ako mamimigay ng jersey. Sila Lespo na lang mamimigay. Naghanap na si Lespo mabibigyan. Tsaka sila RNR, tsaka 1palangganation. Ako, ang bibigyan ko, sila tatay. Ayun. Tayo, XL sa'yo, Nay. 2X, ano ba yan? 2XL yata yan. Yun lang.
Salamat, salamat.
Okay, thank you.
Marami pong salamat, marami.
CMG, oo, para makikita nila. Suot niya yan, tay, ha. Presko sa katawan yan.
Okay.
Parang masarap to, tay, ha. Pwede bang makatikim? <laughs> Hindi, biro lang. <laughs>
Araw-araw po kami rito.
Ayun na, bago na yung kapitbahay, CMG rito. Baka pagkamalang tangke to.
Shoutout kay Black Rider.
Hindi na, okay. <laughs> Salitain mo na lang.
Shoutout kay
Saan tayo punta? Ayun, oh.
Eto na tayo magkayakap. Aray ko! Nagbibideo kami, nakatawa ko.
So ayun, papaalam na ako kila Boss JJ.
Salamat, salamat
Boss, thank you.
Black Rider.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Napaka-supportive kahit ang layo.
Thank you sa pag-invite.
Galing pa siya ng Norzagaray American Citizen.
Bicol. Boss Dan, dito na kami.
Uy, paano yung model?
Anong model?
Bahala na muna.
Bahala ka dyan.
Ano lang tayo sa ano. Okay, sige, sige.
Ah, Bads. Dito na kami.
Bye-bye! Ingat!
Thank you.
Blackrider!
Yan. Buddy, motoristang lespu.
Ay, yung shooting mo, tapos na ba? Shooting mo?
May bago akong ano eh.
Yung tumbling-tumbling? Ay, tapos na ba yung Black Rider?
Oh, Ben Tumbling ang title nun.
Tapos na ba yung Blackrider?
Tapos na.
Ah, tapos na?
Bago ko project, Ben Tumbling. Abangan mo.
Okay, ingat.
Abangan mo yun ha. Abangan mo. So yun, pauwi na nga kami mga pare ko. Dito ko na tatapusin yung video namin na doon sa soft opening ng CMG kanina. Ito, maghahanap pa tayo ng ano habang nasa daan. May pamimigay pa tayong dalawang t-shirt ng CMG. Ganda talaga ng daan dito sa Marilaque. Ala, patapos na yung ganda ng daan nito eh. Hanggang dito na lang to eh. Pagdating doon, pangit na. Unan, pagbaba. Yan, yan. Abot mo dyan sa nakatricycle ko ulit. Ano, bigay ng CMG.
Kuya, t-shirt!
<laughs> Ganyan lang kami mamigay ng t-shirt. Galing sa CMG. <laughs>